Nakakaramdam ka ba na parang laging may kulang sa buhay mo? Yun bang kahit kung ano-ano na meron ka, eh parang meron at meron pa din kailangang idagdag sa buhay mo. Yan ang takbo ng buhay natin sa mundo. Ang walang katapusang pagnanais sa mga bagay na akala natin kapag nakuha na natin ay pupuno na sa atin. Pero bandang huli, habang naghahabol ka, eh parang lalong naiiwan ka. Bakit nga ba may mga taong nasa kanila na ang lahat, pero hindi pa din makuhang maging masaya? Meron din namang mga taong hikaho sa mga bagay na meron ng iba. Pero tila, solve na solve naman sila sa buhay. Palagay ko, alam mo na ang tinutukoy ko. Ang malaking kaibahan, yung contentment. Pag wala ka nito, kahit gaanong karami ang meron ka, eh laging kulang. At pag meron ka nito, kahit kapos ka kumpara sa iba, pero hindi mo alintana at nandoon ang kasiyahan. Ang problema lang ay ito. Ang pagiging kontento ay hindi isang sitwasyon na kapag narating mo na, ay permanente ka nang naroon. Ang totoo, madalas, ang mundo ay may paraan para mawala ang contentment natin. Nandyan ang mga bagong modelo ng gadgets na higit daw na mainam sa binili mong pinakamainam na daw. Yung akala mong top of the line. Ilang panahon lang laos na. Kaya kung naghahabol ka ng latest, asahan mo na ilang panahon lang ang itatagal ng pagiging latest niyan. Nandyan ang mga uso na kapag sinabayan mo ay mauuwi ka sa walang katapusang pagpapalit dahil alam mo na walang uso na permanente. Lahat nagbabago, lahat nalalaos. Kaya pag ang kasiyahan mo ay dyan mo ibinase, o sorry na lang, dahil temporary lang ang kasiyahan mo. Ang sabi nga sa Bible, kung sa bagay, daig pa ng taong namumuhay ng banal at kontento sa kalagayan ang mayaman. Daig daw ng banal at kontento ang mayaman. Kaya kung gusto natin ng masaya at maayos na buhay, hindi kayamanan ang solusyon, kundi kabanalan at contentment. Palagay ko, sasang-ayon din tayo na hindi man lahat ay maaaring yumaman, pero ang lahat naman ay pwedeng magkaroon ng kabanalan at contentment dahil ang mga ito ay kaloob na nagmumula sa Diyos. Hilingin mo ito sa Diyos at siguradong ipagkakaloob niya sa ito. Hindi ka man yumaman, pwede ka namang humigit pa sa mayaman. Magtiwala ka at asa ka pa, ha?